And Kibla, very quiet kasi pangit yung panahon. And ula na yung mga dahon, hang mga trees. kay na, kalbo na sila. Gikan na ko nag-pray. Kasi siya nga church, mana siya eh. known, during a nga church. Basta winter ganing. Wala kayo nindot tanahon. Kaya wala yung mga colorful. kay wala may mga buwak. kay magkamatay ng mga buwak kay malamig man. Tayo kanan po na kandila din ha. Pero nga to ko sa sulod mag magtayok og kandila o mag magdasal pasalamat sa adlaw-adlaw ang -adlaw biyaya sa ginoo oh. so maura ma ni kay tugnaw akong kamot igawas maghawid og phone magsuroy-suroy sa siguro may ani kay ah, libot lutlibot ba oh manay basta winter oh muradyo gikapusan sa kalibutan basta winter <laughs> gagmay ra mga tao manggawas <laughs> tungod <Ito mag> kay tugnaw <laughs> no, na hunsa naman ron adula eh. na may klinglingling asa ah, namanis is tiyo asa naman ka darling o oh, na ni chora basta wa puno Wala na nay puno wa nay dahon sa mga puno oh. ah, na sila tanan oh ah. Oh, ang na o oh, sige pananaw nga unsa diha ang mudagan, rebas rabas presiyo <laughs> narag, narag church o oh. maklaro na yung church o oh. <laughs>

Keh malare senaro. Was ist denn Was hast du spazieren? Was ist mit diesem Ja gut, Das mag du Pils? Spazieren, kaufen, Kaupin da, egal. Da oben im mhm. Restaurant gehen da oben. Das ist ein Kaffee. In essen da. Trotzdem, weil sie haben da ein... Hey. so for food Kurbis supi. Kurbis supi daw <laughs> guys dito kayo mamili guys og oh, mga dekorasyon guys sa pang christmas mm -hmm. kanesya guys o, oh, pang christmas mm -hmm. christmas day ko. Buis das yet di di tashi dao dao di tashi oh. oh mga leather leather ni tanan no? mga bag mga leather pero mga mahal pod hello to you di is gi felt me oh. I like the color mm -hmm. <laughs> oh na pa sya, fountain Uy, nanam na yung mga Christmas light. Siya, si Kukma, si Habin yet si Christmas Bainak, oh. Bainak list, oh. Yeah, yes, um, Ay da, auf Raumen ima auf Raumen 70%. Ja, das er immer, das er aber das ist nicht aber das ist nicht eh ja? Alles ja, alles gelogen. Auf Raumen Abanis. It's mm. Bo. Ah. Daghai mga mga pang Christmas Christmas Day ko. Ha? Yabito oh, yer? So ko arang mahala mga So ko arang mahala eh. man mga Nung no, kita oh, niyo orang mahalag mga imahan na na kinuukuh ko mahala na ko anak yeah. das two year for miss mahala na sa mga pag mag 100 na ganing kapin awa na mudagan na ko anak kayo mahala na na ko <laughs> Parang lukuwas mo ti dyan. ko. Uy, cook maldabi, ha? Kari yeah. mani na nga gungging, gungging. Ha? Hala, <laughs> na ay akong kaganahan nga kuwan. Bracelet. Wow, na akong kaganahan nga. Bracelet. Bracelet. na hindi alaga mga favorite ng mga Arius o mga Pearl matanaw ko ani po hun mga pang anik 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 tugs tugs anik anik ay dapa hmm palit na mo pas isu palit na mo dere guys na dari daghang dari, dari, dari ang mga anik-anik pero mga tunay ni and fairness ah, oh syempre mga mahal po basta mga tunay mga mahal di man cukup ganahan o kanang kuan o kanang white gold o di cukup ganahan white gold kaya marag dili mo bagay sa panit mas ganahan cukup gold Mapalad ko po no. Hala na akong type nga bracelet o oh, pero pati mang mahala. Hala to, hala tiyo. This is my nilibling so oh. kuk mal da. Da. da necklace ta oh, da the gross one oh, oh da. Uh, wow, wow. necklace or the gross one. Mm, balde di <coughs> Ha? <coughs> Uy, kuk mal auk Puto, puto sport. Oh, siapin. Hapin. Oh, di anak po. Guys, dia nga mga selfie stick, guys. Oh, na, mga selfie stick, oh. Na, siguro nga selfie stick na mo ikot-ikot. Ah. Pwede mang mahala. Ay. Hala, di arag gustong layka, oh. Kani nga mga teleskop, oh. Hala, di aday di rin na mapalit. Pila mo ni, oh, Nay, tag Nah, ni ni Hisus, yang mahala, Maun, ni ni na maoro ba nigi ba ni like, Jesus, perti man ta ni mahal na uy. Mauna nigi ba ni like, kana ho kaming teleskop, <laughs> palitan na na ho siya. <laughs> Kay mo muso doon na siya, <laughs> mo palit ko din ha. Apo <laughs> guys, delan ka mga camera, dore guys, o pili na mo guys. Mo ni nagtaod sa among, mo ni among mo gipalitan sa computer, ha yung um, aniga ku an o oh, wifi nga isnel wifi ni the client ni works the peter yeah the client ni yeah. as a two year client on 100 euro mo ni amo o kani na kani kani nga internet Uy, siya siya, we broken camera. Wow. For on sir ha uh, house.

nalimbaro na, na di anang mga oringin bati siya si bayal bati bati ba'y is kuki bayal bal is kao piawk Ab abadisyunis subida o no. subida o siya si hikom hikukmal sus ginuo ko arang mahalaga hong nataypan nga Halo. Ha? Uhrband oder was? Ohr. Die ganze Uhr. Ja, yeah, Da Da auch. Die. Die. Siehst du? Die. das, <laughs> das <laughs> mahal, Mila tak berat ohon be. Jadi dah mula di kos. Tiada <gasps> orang di golden. Satu so year. Hala my goodness satu so year kemahala banding si ko diri. Ui, ni gino aku orang mahala. Merak di ni nak mau afford ni. Antara kos berat ohon kaya di nak mau afford ni si ko. Barak mahala nama ko anas tak 400 ui. Ako oh, naman ko nang i-compute sa piso. Na naman na sa mga 400. Na naman sa mga jati na almost 20K. Ay. yeah, is din kaya yeah, das noy. Eh. Nikolao Stipil. Ay, nako. Na, diyan na mga pagkaon oh, diri mga guys. O, oh, dahil oh, may banana. May banana. Na, man, di, rita, ay banana. Ay, banana na. Manay, diri tanan di ay banana. Banana. So, gusto nyo dry nga dry food, dadiri o oh, flaumin, mga protas ni siya nga mga dried. O na yung mga yan, hiyag, mga inana, o okay, kisi, mauni diri. Ay, nakunin nga hong eh. Ada, sige, ori ko pananaw diri ah. Balag, ko ipalit. Pero, agaw yung kaganahan diri. Kanina, kenders, uh, social mangod ni diri ah, ganyan kini siya nga brand mahalon ni siya nga brand pero sus di man nato kayang presyo, kay mahal man na. anhara ko mo kuan sa mga tag tag jeans tag 20 ang <laughs> uh, presyo oh <laughs> <-hundred> eh. <laughs> nah, tag 200 ginatay, na tag 13 mil <laughs> Yes, yeah, English do Huh? Indian. i is, is it in this. not Indian. No, it's a you Das a That's bad, Tio. I love you. That's, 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 that's blue. That's not true. Doc. No. That's not Tingnan nyo guys, pasyon mga badoy guys, passion badoy. Daudi yaki oh. Bituyer das yaki. Yeah, das only frauen. Nah, di yaki isu bay 150. 260 euro. Sus Mario sip. Mudagan nagajukuan ng mga price sa mga guys. Passion, kay pastilan mahal na Naga jugo anak mga guys Darah okay let's go na punta dere da mga sepatus dere oh pilih mo <laughs> pilih mo sepatus oh oh mga quality pagajod pero oh syempre basta quality quality pug presyo <laughs> ha <laughs> Eh? dosim suntag aso not apotike regular yeah. das ist schon schaut sie auch von von haus oh weil das ist warm apa chut oh daghang sus mga ninut karya mga prada kay mga quality ma pero mahala lagi pud Oh, naatanan niya ah. Tanan, tanan, naadiri mapalit ni mo. Naadiri tanan sa Germany. Ang dili nimo mo mapalit di has pinasos di adiri tanan sa Germany. Makaingon na gajukog. Very, ano talaga dito kanang advanced advance teknolohiya on sa panadin ha. Very advance. Oh, dana po eh. Da ay... Unsa man na si Jang sa sketchers oh pang lalaki oh. Almost 80 euro. Sketchers chat si o oh. Kukmal Shun. Oy dai, o oh, Kukmal, Kukmal oh 100 euro oh, waterproof oh, waterproof. Yeah. Hmm. Hala, pilay si Habin ay ni Proudas Brokey is Pon Regin. Hmm. Ara mang mahala oi ang mga kaning Raker nga brand ay kay matibay pud ni nga Raker. Yeah, the steam. Naidaghan daghan pero mga mahal man. Aw oh, only mga dato ray maka-afford ani. Kani siya nga sapatos o kaning blue, kaning nga blue kani. Na ako anak. pastilan ang dolor. Arang, arang naghanag mga gwapang mga sapatos bag mo sa padiha. Ang pampalit lang ang wala. Ang pangbili ang wala. Mahalan po mga 70 oy. Mahalan jud anak ana do kanang mga yun ana nga price ah. kasi naisip na naho nga na pa may mas mas barato nya same use raman nya quality mangi hapon dili nga lang branded Kaya ahong gihunahuna nga oh ya yeah. si habin aw Kukma, ukma si habin pistol looks like pistol oh pistol mm, dah pistol Uy, dai dai, huh diri ay mga bre. Unsay nga nani Ah, huh huh ko palit huh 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 sunin. Sunin huh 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 So anyway, di kini siya nga area guys, i renovate na renovated na ni siya kanina. Di man ni ingon ani sa una, ug wooden uh, floor pula man to. Kani mga new na ni. Na renovated na ni o oh, nindot na o oh, mas luag. Tapos pangit man to sa una. Tapos kani mga garden, mga new na na siya nga mga design. O oh, di ba, mas maganda na yung kibla, na improve. Ano yan ang mangyari ng lugar basta hindi kurap ang namumuno. Oh, Rot City Hall in Kevla hmm. So, ano oh, nindot ang ano, bagong, bagong, sana ka, ang uh, tiles, tiles, ang bagong semento. Tapos, gibutangan po nila nga, riaog, saksakanan sa mga mga car kay nawayong mga sakyanan nga rin di kuryente so kung asa ka pa duyong maglobat ka at least na kuryente mo nang naay saksakanan og sa mga car na ah, mga e, e auto kumbaga e car electronic car hmm. o ang city hall sa kibla medyo medyo dako dako siya kaysa Udim kay uh, mas medyo mas dako man ang city sa Kivla kaysa Udim so this is it Polichay, ibig sabihin is police Polichay in Deutsch of Deutsch, a uh, police and English, police pa rin in Tagalog so, mauni ang harapan sa city hall or rat house O diba, guys? Ang ganda. Ang ganda guys, oh winter. <laughs> Pag summer dito napakaganda dito. Kasi ay nako ang aliwalas. Dong asa naman ka dong? Pida po ahong amo eh. Sigim. Curious man ni siya sige pan tulpok-tulpok. Pasas dudagimak. Ikat di kita so Echt? Achso, so, ist der Park. Ich weiß gar nicht, wo es ist. Das ist vielleicht München. Nee, geht ja nicht. Du kannst ja nur die Gitarre bezahlen. Ja, komm, ich bin jetzt kalt. Wo ist jetzt unser Auto? Schatz, weg. Weg, Weg, unser Auto, weg. Nein, es ist weg. Rathaus, Fallwartstadt, Giebler.